Ilalagay natin yung kalabaw doon sa may sabsaban. Tara, go tayo. Diyan. Ganyan ang ginagawa tuwing hapon. Pag galing sa lubluban, ililipat na naman doon sa may sabsaban. Ayan yung trabaho pag may kalabaw. Malapit na tayo dyan, guys. Ayan. Medyo maano yung sikat ng araw, nakakasilaw. Itatali lang natin dun banda sa dulo. Ayan na. Hmm. Ayan, guys. Ayan. Ayan. Okay guys, thank you for watching. Hanggang dito na lang. Bye bye.